Zara Imaging Karo, isang ordinaryong bahay sa Amerika. Pero sa ilalim nito may isang basement na puno ng bulong, iyakan, at isang sikreto na kaya palang magbago ng buong buhay. Isang gabi, may narinig silang iyak mula sa dilim. Isang pinto ang kusa na lang bumukas. At isang nilalang ang unti-unting umaahon mula sa hukay. Dala ang katotohanang matagal nang inilibing. Pero ang tanong, sino ang tunay na may kasalanan? At anong mangyayari kapag ang pinto ng basement ay tuluyang bumukas? Kung gusto mong malaman ang kasunod, panoorin mo ang video hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng mas matitinding kwento ng hiwaga at takot, mag-subscribe ka na ngayon. I-like ang video, at i-comment ang iyong ideya para sa susunod kong ikwento. Isang gabi, isang krimen. Isang bulong na hindi maipaliwanag. Isang tunog mula sa ilalim ng bahay, na parang may humihinga sa dilim. Tahimik ang buong kalsada sa Amerika. Malamig ang hangin. Ang buwan nakasilip sa ulap. At ang lumang bahay ng pamilyang Day, tila may tinatago sa ilalim ng kahoy na sahig. Si Anong, dalagang 22 anyos, kakagaling lang sa trabaho sa Thai restaurant. Bitbit ang pagod at amoy ng langis. Pero mas mabigat ang pakiramdam niya. Dahil bawat hakbang niya sa hagdan ay may tunog na parang may kasabay na paa. Sa kusina, naiwan ang mga palayok ng tom yum. Ang amoy ng galanggal at lemongrass nagkahalo sa amoy ng kahoy na luma. Tila may presensya na hindi niya makita. Habang nakatingin siya sa basement door, na dahan-dahang gumalaw kahit walang hangin. Bakit may ingay sa ibaba? Mahina niyang bulong, nanginginig ang boses. Hawak ang cellphone, nanginginig ang daliri. Habang pinapakinggan ang tunog ng bakal na kalansing, parang kadena na kinakaladkad. Sumilip siya sa ilalim ng pinto. At sa pagitan ng mga siwang ng kahoy, may liwanag na tila kumikisla. Hindi galing sa bombilya, hindi galing sa ilaw ng tao, kundi parang apoy na kulay asul. Naramdaman niyang bumilis ang tibok ng puso niya, at ang mga bulong ay naging malinaw. Hindi English, hindi Tagalog, kundi wikang Thai na pamilyar. Mga salitang parang dasal, pero may kasamang iyak ng bata. May, May. Tunog ng isang batang humihingi ng tulong. At sa loob ng basement, tila may kamay na dumampi sa sahig. Nag-iwan ng marka ng dugo, habang unti-unting gumagapang paitaas. Nabitawan niya ang cellphone. Tumama ito sa sahig, nag-ingay. At biglang tumahimik ang lahat. Walang ingay, walang bulong. Pero ramdam niyang may nakatingin mula sa dilim. Sa kisame, may nakasabit na lumang maskara ng Khon. Ginagamit sa tradisyonal na sayaw sa Thailand. Pero ngayong gabi, ang mga mata ng maskara ay kumikislap ng pula. Parang buhay, parang humihinga. At nakatutok lang kay Anong. Umangat ang malamig na hangin mula sa basement. Dala ang amoy ng nabubulok na laman. At sa gilid ng kanyang pandinig, isang boses ng lalaki, mabigat at galit. Bulong na halos sumasabay sa tibok ng puso niya. Alam mo ang ginawa nila. Ngayon ikaw ang susunod. Humakbang siya paatras. Pero bago siya makatalikod, Ang pinto ng basement ay biglang bumukas. At sa dilim ng hagdan pababa, isang anino ang dahan-dahang umaakyat. Mahigpit ang hawak ni Anong sa gilid ng mesa. Ramdam niya ang pawis na malamig sa kanyang palad. Ang bawat yapak mula sa dilim ng basement, unti-unting lumalakas, parang mabigat na paa na kumakaladkad. Sa bawat hakbang, may kasamang kalansing ng bakal. Tila tanikala na nakakadena sa kung anong nilalang. At ang boses na bumubulong sa wikang Thai, lalo pang lumalapit sa kanya. Mahina pero malinaw. Kon kun krap, hindi ka makakatakas. Umangat ang hangin, dumampi sa kanyang leeg. At parang may malamig na daliri na humaplos. Hindi niya alam kung guni-guni lamang o totoong may nakadikit sa kanya mula sa dilim. Nang silipin niya muli ang hagdan, nakita niya ang aninong papalapit. Hugis lalaki, mga 30 taong gulang. Basang-basa ng dugo ang kanyang katawan. At ang mga mata niya ay walang puti. Puro dilim, parang hukay. Sa kamay nito, may hawak na lumang kutsilyo. Ang hawakan ay may inukit na Thai mantra. Habang tumutulo ang dugo mula sa talim, diretso ang tingin nito kay Anong. Habang naglalakad paakyat ng hagdan. "Hindi ako papatayin." Mahina niyang sambit, nanginginig ang tuhod. Pero sa loob niya, may bumabalik na alaala. Mga gabing naririnig niya ang pagtatalo ng kanyang ama at ina. Mga sigaw na bumabalot sa bahay. At ang isang gabing biglang nawala ang kanyang kapatid, na hanggang ngayon, hindi pa rin natatagpuan. Habang umaakyat ang nilalang, narinig niya ang tunog ng batang umiiyak mula sa ilalim ng basement. Mahina, mahapdi, nakakasugat sa tenga. At ang sigaw na yon ay pangalan niya mismo. "Anong! Anong! Tulungan mo ako." Nanlaki ang mga mata niya. Dahil iyon ang boses ng kanyang nawawalang kapatid. 7 taon nang hindi natatagpuan. At ngayon, naririnig niya ito sa ilalim ng lupa. Pero kasabay noon, ang nilalang na may duguang kutsilyo, nakalapit na sa huling baitang ng hagdan. At ang mga mata nito ay unti-unting nagbabago. Mula sa itim na hukay, naging mukha ng kanyang sariling ama. Parang binuhusan ng yelo ang buong katawan ni Anong. Hindi siya makagalaw. Hindi siya makasigaw. Nakatitig lang siya sa aninong nasa harap niya, na ngayoy mukha na ng kanyang ama. "Bakit?" Mahina niyang tanong, habang nanginginig ang kanyang labi. Pero walang sagot ang lalaki. Tanging ngisi lamang. Isang ngising puno ng galit at lihim. Umusad ang anino palapit. Ang dugo sa kanyang katawan tumulo sa kahoy na sahig. Gumuhit, parang nagaanyo ng simbolo. Mga salitang Thai na hindi mabasa ni Anong. Pero ramdam niya ang bigat. Parang sumpang isinulat mismo sa dugo. Sa gilid ng kanyang paningin, ang maskara ng Khon na nakasabit sa kisame, unti-unting gumagalaw mag-isa. Bumababa, umiikot, nakatingin sa kanya. At mula sa bibig ng maskara, lumabas ang bulong ng bata. "Anong, halika na, halika sa ilalim." Napaatras siya, humahagilap ng kahit anong mahahawakan. Nakakuha siya ng kahoy na panghalo ng sabaw.
Mahigpit ang kapit niya rito. Kahit alam niyang wala itong laban sa kutsilyo. Pero mas malakas ang kaba. Dahil ramdam niyang ang halimaw sa harap niya. Hindi lang basta alaala, kundi laman ng isang krimen na matagal nang tinatago. Bigla siyang napalingon sa pinto ng basement. Nakabukas pa rin ito. At sa mismong hagdan pababa, may sumilip na maliit na kamay. Payat, marumi, nanginginig. At alam niyang hindi imahinasyon iyon. "Kapatid ko," bulong niya, halos mapatid ang hininga. Pero bago pa siya makalapit, ang aninong may mukha ng kanyang ama, itinapat ang duguang kutsilyo sa kanyang lalamunan. At sa mabigat na tinig ay bumulong, "Kung bababa ka, hindi ka na makakabalik." Nanlaki ang mga mata ni Anong. Nanginginig ang kamay habang hawak ang kahoy. Ang kutsilyo na nakatutok sa kanyang leeg ay kumikislap sa liwanag ng buwan. Dumaraan sa siwang ng lumang bintana. Naririnig niya pa rin ang iyak ng kanyang kapatid. Mula sa ilalim ng sahig. Mahina, desperado, parang nakakadena. At ang boses na iyon ang lalong pumipigil sa kanyang umatras. "May ay, tulungan mo ako." Malutong na thy words ng isang bata. Parang may mga kuko na humahagod sa kanyang puso. At kahit natatakot siya, isang bahagi ng kanyang kaluluwa ang nagtutulak na bumaba kahit ano pa ang naghihintay. Ngunit ang nilalang na may anyo ng kanyang ama, humakbang palalo, ang dugo sa sahig gumapang na parang buhay, papalapit sa mga paa ni Anong. At mula sa dugong iyon, umusbong ang maliliit na kamay. Mga kamay ng bata, umiiyak, umaabos sa kanya. Lahat sila iniwan, bulong ng nilalang. Ngayon ikaw ang babayaran. Bago niya napigilan ang sarili, napasigaw siya ng buong lakas. "Nasaan ang kapatid ko?" Saglit na natigilan ang anino. Ang mga mata nitong pula, kumislap ng itim. At sa mabigat na tinig, sumagot ito ng isang salitang tumagas sa kanyang dibdib. Sa ilalim. Kasabay nito, biglang nagbagsakan ang lahat ng plato sa kusina. Nabiyak ang isang garapon ng chili paste. Ang amoy ng anghang kumalat sa hangin. At mula sa dilim ng basement, isang malakas na kalabog ang umalingawngaw. Parang may puwersang pilit umaakyat mula sa kailaliman. Halos mabingi si Anong sa kalabog. Umuga ang buong bahay. At ang ilaw sa kusina kumurap-kurap. Parang may gustong mamatay na bombilya. Habang ang malamig na hangin ay pumasok. Tila bagyo na mula sa ilalim ng lupa. Sa bawat segundo, lumalakas ang iyak ng kanyang kapatid. Hindi na bulong, kundi sigaw. Sigaw na humihiwa sa katahimikan. "Anong? Anong? Baba ka." Umulo ang luha niya, nanginginig ang katawan. Pero sa loob niya, alam niyang hindi siya pwedeng umatras. Kahit ang anino ng kanyang ama ngayon ay nakatayo na sa pagitan niya at ng hagdan. Dahan-dahan nitong tinaas ang duguang kutsilyo. Ang talim kumikislap na parang may sariling apoy. At sa bawat galaw ng anino, sumasabay ang maskara ng kon. Umiikot sa ere, nakangisi, nakamasid.
Hindi mo siya maililigtas. Bulong ng anino, malamig, mabigat, habang unti-unti itong lumalapit, hanggang sa maramdaman niya ang patak ng dugo na bumagsak mula sa talim ng kutsilyo. Tumalab sa kanyang balat, mainit, parang sinusunog siya. Ngunit bago ito tuluyang makalapit, muling kumalabog ang basement door. At sa madilim na hagdan pababa, isang maliit na anino ng bata ang lumitaw. Payat, duguan, nakatingin diretso kay Anong. Ngumiti ito ng mahina, at sa wikang Thai ay bumulong. "Kapag bumaba ka, makikita mo ang lahat ng totoo." At sa sandaling iyon, bumukas ang lahat ng bintana ng bahay. Pumasok ang hangin na parang sigaw ng libo-libong kaluluwa. Habang unti-unting nagsasara mag-isa ang pinto ng basement. Napatigil si Anong, halos mawalan ng hininga, habang kinagmamasdan ang pinto ng basement na dahan-dahang nagsasara mag-isa. Ang bawat kalansing ng bisagra, tunog na parang mga kuko na kumakamot sa bakal. "Hindi, huwag," sigaw niya, habang pilit niyang inabot ang hawakan. Pero biglang kumawala ang malamig na hangin, na parang may nagtulak palayo sa kanya. Itinapon siya sa sahig, nabitawan ang kahoy na hawak. Pag-angat ng kanyang tingin, naroon pa rin ang anino ng kanyang ama. Nakangisi, nakataas ang kutsilyo. Pero ngayon ay hindi na nag-iisa. Sa likuran nito, unti-unting lumilitaw ang iba pang mga anyo, mga taong hindi niya kilala, mga mukha na puno ng galit at sugat, mga mata na umiyak ng dugo, parang nagtipon ang lahat ng patay mula sa mismong lupa ng basement, at ang kanilang mga tinig, sabay-sabay na bumulong ng isang salita. Sa wikang Thai na malinaw sa pandinig niya, "Kasalanan." Napaatras siya, halos gumapang sa takot. Pero sa gilid ng kanyang paningin, nandoon pa rin ang maliit na anino ng bata. Nakatingin sa kanya, umiiyak. Hawak-hawak ang lumang laruan na dati pagmamay-ari ng kanyang kapatid. At sa katahimikan ng igla, isang boses ang lumabas mula sa bata. Hindi na inosente, hindi na mahina, kundi malamig, malalim, parang boses ng matanda. "Alam mo kung sino ang pumatay sa akin." At sa mga salitang iyon, biglang nagsara ng tuluyan ang pinto ng basement, na parang tinuldukan ang lahat ng ilaw sa bahay. Tumigil ang lahat ng liwanag. Ang buong bahay nilamon ng dilim. Tanging tunog na lang ng sariling paghinga ni Anong at ang mabilis na tibok ng kanyang puso ang kanyang naririnig. Naglakad siya ng dahan-dahan, kahit hindi niya makita ang daraanan. Nakasayad ang palad niya sa malamig na pader. Umaasa na may mahahawakan siyang ligtas na daan palabas. Ngunit mula sa likod niya, may marahang yabag na narinig. Mabagal, mabigat, parang bota ng sundalo. Kasunod ang mahina ngunit malinaw na bulong.
Ang boses na kilalang kilala niya. "Anong, bakit hindi mo sinabi?" Nanigas ang kanyang katawan. Boses yon ng kanyang ina. Boses na matagal na niyang hindi naririnig. Mula nang mawala ito 7 taon na ang nakalipas. Sa parehong bahay na ito, nang dahan-dahan siyang lumingon, nakita niya ang hugis ng isang babae. Nakatayo sa gitna ng dilim. Suot ang lumang dye silk dress ng kanyang ina. Ang tela'y punit at puno ng mantsa ng dugo. At ang mga mata nito'y walang itim. Puro maputi, parang punit na papel. Humakbang ito palapit. At sa bawat hakbang, sumusunod ang basang marka ng paa sa sahig. Dugo na kumakalat, nag-ugnay sa paanan ni Anong. "Mahal kita, anak," bulong ng babae, habang iniabot ang nanginginig na kamay. "Pero alam mong ikaw ang dahilan." Napaatras si Anong, halos mabuwal. Ramdam niyang bumabalot sa kanya ang malamig na presensya. At mula sa kisame ng bahay, bumagsak ang maskara ng kon. Diretso sa pagitan nilang mag-ina. At sa pagbagsak nito, narinig niya ang sigaw ng kanyang kapatid. Hindi na mula sa basement, kundi mula sa mismong loob ng maskara. Anong, nasa kanya ang katotohanan. Bago pa niya maunawaan ang lahat, biglang bumukas ang lahat ng ilaw sa bahay. At nakita niyang mag-isa siyang nakatayo. Sa kusina na puno ng dugo, basag na plato, at nakasabit sa dingding. Isang larawan ng kanilang pamilya, na ngayon ay basag, at sa gitna ng basag na salamin, ang mukha ng kanyang ama. Nakatitig diretso sa kanya, nakangisi. Nanlaki ang mga mata ni Anong, habang dahan-dahang lumapit sa larawan. Ang basag na salamin ay kumikislat sa liwanag. At sa bawat paglapit niya, tila gumagalaw ang ngiti ng kanyang ama sa litrato. Ang kamay niya nanginginig. Nang halos madampi niya ang basag na frame, biglang kumalabog ang pader. Parang may kamay mula sa loob na gustong kumawala. At sa mismong salamin, unti-unting lumitaw ang imahe ng kanyang ama. Hindi na larawan, kundi buhay, nakatingin, nakangisi. Habang ang mga matay naglalagablab ng pula. "Alam mo ang ginawa mo, Anong." Malalim na bulong, parang dumadaan sa buto. "Hindi ako ang halimaw dito, ikaw." Parang huminto ang kanyang hininga. Ang paligid niya'y nag-iba. Hindi na kusina, hindi na bahay, kundi madilim na silid na puno ng mga laruan ng bata. Basang-basa ng dugo, nakakalat sa sahig. At sa gitna nito, naroon ang kanyang kapatid. Nakaupo, umiyak, yakap ang sirang stuffed toy. "Bakit mo ako iniwan?" Mahina nitong tanong. "Sinabi mong babantayan mo ako." Umalingawngaw ang tinig ng bata. Paulit-ulit, mas lumalakas. Hanggang sa sumakit ang ulo ni Anong. At bumagsak siya sa sahig, tinatakpan ang kanyang tainga. Pero kahit anong gawin niya, naririnig pa rin niya ang boses ng lahat. Ang kanyang kapatid, ng kanyang ina, ng kanyang ama. Sabay-sabay, paikot sa kanya. "Kasalanan mo, kasalanan mo, kasalanan mo." At mula sa dilim ng silid, may dumampot ng kanyang kamay. Malamig, matigas, parang buto. Hinila siya papalapit sa kapatid niyang umiiyak.
At sa paglapit niya, nakita niya sa mata ng bata, hindi inosensya, kundi isang ngiti na pareho sa kanyang ama. Napatigil si Anong, hindi makagalaw, habang nakatitig sa ngiti ng kanyang kapatid. Ngiti na hindi dapat makita sa isang bata. Ngiti na puno ng galit, puno ng lihim. Ang mga laruan sa paligid, isa-isang gumalaw. Nag-crack ang mga ulo ng manika. Bumukas ang bibig ng stuffed animals. At sabay-sabay silang nagsalita sa parehong tinig ng kanyang ama. "Hindi ka inosente." Nanginginig si Anong, halos hindi makahinga. Pilit niyang iniatras ang kamay niya. Pero mas lalo itong hinigpitan ng bata. Ang hawak malamig, parang bakal. At sa bawat sandali, ramdam niya ang bigat ng isang alaala na matagal niyang tinakasan. Isang gabing maalinsangan sa lumang bahay. 7 taon na ang nakalipas. Sigawan, basag na pinggan, iyak ng bata. Asya, si Anong, nakatayo sa harap ng basement door. Hawak ang kandado, hawak ang susi. Habang naririnig niya ang pag-iyak ng kanyang kapatid sa loob. "Anong, buksan mo." Pero hindi niya binuksan. Hindi niya kinaya. At sa isang iglap, bumagsak ang katahimikan. Bumalik siya sa kasalukuyan. Ang hawak ng bata mas lalo pang humigpit. Ngayon ay hindi na mukha ng kanyang kapatid ang nakikita niya, kundi isang anyo ng halimaw. Maliit, payat, duguan. Pero ang mga matay kumikislap ng pula. At sa bibig nito, lumabas ang parehong boses ng kanyang ina at ama. "Ikaw ang pumatay sa kanya." At bago pa siya makasigaw, sumara ng tuluyan ang silid. At ang lahat ng ilaw ay muling namatay. Nagdilim ang lahat. Hindi makita ni Anong kahit anino ng sarili niyang kamay. Tanging tunog ng kanyang paghinga ang naririnig niya. Mabilis, mabigat, parang hinahabol ng sariling kaba. Maya-maya'y may kaluskos. Parang maliliit na paa na kumakaripas sa paligid niya. Mabilis. Peko. Hanggang maramdaman niyang hindi na siya nag-iisa. "Anong?" Isang bulong mula sa kanan. "Anong?" Isa pa mula sa kaliwa. Ngayon ay sabay-sabay na, daan-daan, palapit ng palapit. Sumindi ang isang ilaw sa gitna ng silid. Isang kandila, walang mitsa, pero nag-alab mag-isa. Sa apoy na yon, lumitaw ang mga mukha, mga bata. Iba't ibang edad, iba't ibang isura, lahat duguan. Nakapalibot sila kay Anong, nakatitig ng walang trace. "Kasama ka na namin." Sabay-sabay nilang bulong, mahina pero malinaw. Napaluhod si Anong, halos hindi makahinga. Pero sa gitna ng bilog ng mga bata, naroon ang kanyang kapatid, nakatayo. Ngayon ay malinaw na malinaw na ang mukha. Maputla, may luha, pero may ngiting nakakatindig balahibo. "Hindi ako nawala, ate," bulong ng bata. "Nasa ilalim lang ako. At dinala ko sila lahat." Sa iglap na iyon, Bumukas ang sahig sa gitna ng silid. Isang malalim na butas ang lumitaw. Walang laman kundi kadiliman at amoy ng nabubulo. Mula roon, umalingawngaw ang mga kamay na kumakaway pataas. Sabay ang mga boses na sumisigaw ng isang salita. Hilahin siya pababa. At mula sa dilim ng hukay, lumabas ang mga braso, putol-putol, dugong-dugo. Sabay-sabay na sumunggab kay Anong. Napakapit si Anong sa malamig na sahig. Pilit niyang iniunat ang katawan para hindi tuluyang mahila. Pero napakaraming kamay mula sa hukay. Bawat isa'y mabigat, puno ng galit, puno ng dugo. Kumakapit sa kanyang mga paa, binti, at biwang. "Hindi, ayoko," sigaw niya, halos mabasag ang boses. Pero wala nang awa ang mga braso. Tila ba may isang puwersang mas malakas na gustong dalhin siya pababa sa kailaliman. Ang kapatid niya, nakatayo pa rin sa gitna ng mga bata. Hindi kumikilos, nakangiti lamang. Ngiting malamig, ngiting parang nagtatagumpay. At sa boses na hindi na bata, kundi boses ng halimaw. Mabagal itong nagsalita. "Wala kang takas, ete. Matagal ka na naming hinihintay." Unti-unti nang lumulubog ang kalahati ng katawan ni Anong. Ramdam niya ang lamig ng hukay, ang amoy ng bulok na laman at kalawang na bakal. Tila ba pumapasok sa bawat hininga niya. Sa isang iglap, bumukas ang maskara ng kon na nasa sahig. Umiikot ito ng mabilis na parang umiilaw. At mula sa loob ng maskara, lumabas ang mukha ng kanyang ama. Ngayon ay malinaw na malinaw, nakangisi, habang inuusal ang mga salitang day. "Kapag bumaba ka, Anong, makikita mo kung sino talaga ang may sala." At sa mismong sandaling iyon, bumigay ang kahoy na sahig sa ilalim niya. At tuluyan siyang binitiwan ng liwanag. Bumagsak si Anong sa isang napakadilim na espasyo. Ang katawan niya ay tila nilamon ng hangin. Walang sahig, walang pader, walang dulo. Hanggang sa bigla siyang sumadsad sa malamig na putik na amoy dugo at nabubulok na laman. Humihingal siya, nanginginig, pilit na bumabangon. Pero sa paligid niya ay walang katahimikan. Sa halip, maririnig ang libo-libong bulong. Paulit-ulit, sabay-sabay, nag-ugat sa kanyang utak. Kasalanan mo, kasalanan mo, kasalanan mo. Naglakad siya, dahan-dahan. Nakayapak sa putik na malagkit at humihigop sa kanyang paa. Sa malayo, may ilaw na kumikisla. Parang gasera, mahina pero malinaw. Doon siya naglakad, umaasang may makikita. Habang papalapit siya, unti-unting lumitaw ang mga anyo ng mga nakaupo sa paligid ng ilaw. Mga katawan na payat, nangingitim, sunog, sugatan. At lahat sila nakatingin kay Anong. Sa gitna nila, may mesa. Lumang kahoy, puno ng hiwa ng kutsilyo. At nakapatong doon ang isang laruan, sirang kotse. Pamilyar kay Anong, dahil iyon ang laruang nawala. Kasabay ng kanyang kapatid. "Anong," Mula sa dilim, lumabas ang kapatid niya. Ngayon ay buo, parang buhay, parang hindi nasaktan. Lumapit ito, hawak ang laruan, nakangiti ng malumanay. "Alam ko na, hindi mo ako sinarado sa basement. Sila ang nagkulong sa akin." Napahinto si Anong, nalilito. "Sila? Sino sila?" Pero bago pa siya makasagot, ang mga nakapaligid na katawan ay sabay-sabay tumayo. Duguan, sugatan, walang mukha. At sa isang tinig na nagmumula sa kanilang lahat, "Sila'y nandito pa rin, at darating para kunin ka." Nanigas si Anong, hindi makagalaw, habang unti-unting lumalapit ang mga katawan. Ang bawat yapak nila sa putik ay may tunog na parang buto na nadudurog. At ang amoy ng bulok na laman ay lalong bumigat sa hangin. Ang kanyang kapatid, nakatayo pa rin sa gitna. Hawak ang sirang laruan, nakangiti ng kakaiba. Hindi ngiti ng isang bata, kundi ng isang nilalang na matagal nang nakulong sa dilim. "Hindi sila hihinto hanggat hindi ka bumabayad," bulong nito, at sabay itinutok ang laruan sa kanya, na ngayoy nabalot ng dugo at naging parang kutsilyo. Mula sa paligid, ang mga walang mukhang katawan, sabay-sabay na itinuro si Anong. Parang hukom na nagkasundo sa isang hatol. "Kasalanan mo, kasalanan mo." Paulit-ulit, mas malakas. Hanggang sa umalingawngaw ang buong kalaliman. Na parang mismong mundo ang humuhusga sa kanya. Napaatras siya, halos madapa sa putik. Pero biglang may malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. Paglingon niya, ang mukha ng kanyang ina. Punit-punit, puno ng sugat. Ngunit ang mga matay puno ng apoy. "Anong, sabihin mo na ang totoo," bulong nito. "Dahil kung hindi, hindi ikaw ang kukunin nila, kundi ang kaluluwa mo." At sa mismong sandaling iyon, ang lupa sa ilalim niya ay muling bumuka. Mas malalim, mas madilim. At mula roon, may dalawang pulang mata ang nagliyab pataas. Parang natunaw ang lahat ng ingay sa paligid. Nang lumitaw ang dalawang pulang mata mula sa kailaliman, hindi na ito bulong, hindi na ito iyak. Isang mabigat na tinig ang dumagundong sa dilim. Parang libo-libong tinig na pinagsama. "Anong, ikaw ang susi." Nanginginig ang buong katawan niya. Pakiramdam niya'y bumagsak ang bigat ng buong mundo sa kanyang dibdib. Sa gilid ng kanyang paningin, nakita niyang sabay-sabay na lumuhod ang mga walang mukhang katawan. Tila sumasamba sa nilalang na umaahon mula sa hukay. Unti-unti itong lumabas. Isang aninong kasing laki ng haligi ng templo. Ang katawan binuo ng dugo at abo. At sa ulo nito'y nakasuot ang parehong maskara ng kon, na kanina'y bumagsak mula sa kisam. Ngayon buhay na ito. At ang mga mata ng maskara ay nakatutok kay Anong. Muling nagsalita ang tinig. Malalim, nakabibingi. Habang ang sahig ng putik ay naglalagablab. "Hindi ang ama mo. Hindi ang ina mo. Ikaw, Anong. Ikaw ang nagbukas ng pinto para sa amin." Napaatras siya, halos matisod. "Hindi, hindi totoo yan," sigaw niya. Ngunit ang kanyang kapatid ay humakbang palapit. Hawak pa rin ang laruan na ngayon ay naging duguang kutsilyo.
Naalala mo na, ete, bulong nito. Habang kapalapit sa kanya. Ikaw mismo ang nagkulong sa akin sa basement. Ikaw ang nag-iwan sa akin hanggang mamatay. As sa bawat salita, ang pulang mga mata mula sa hukay ay lalong nagliliyab, habang ang lupa sa paligid nila ay unti-unting bumibigay. Nilalamon ang lahat ng katawan, ang lahat ng alaala. At ang tanging natitira lang ay si Anong. At ang boses na paulit-ulit na umaalingawngaw sa dilim. Ikaw ang pumatay. Ikaw ang pumatay. Ikaw ang pumatay. Nanginginig si Anong, nakatakip ang kanyang tenga. Pero kahit anong gawin niya, hindi niya mapigil ang mga boses na paulit-ulit na sumisigaw sa kanyang utak. Ikaw ang pumatay. Ikaw ang pumatay. Ikaw ang pumatay. Mula sa putik at apoy na nakapaligid, unti-unting lumitaw ang imahe ng basement door. Ang parehong pinto na 7 taon na niyang iniiwasan. Nasa harap na ito ngayon, nakabukas ng bahagya, at mula sa loob ay kumikislap ang asul na apoy na kanina pa niya nakikita sa mga siwang ng kahoy. Dahan-dahan siyang lumapit, parang may humihila sa kanyang katawan. Ang kapatid niya ay nakatayo sa tabi ng pinto. Payat, duguan, nakangiti pa rin. Ngiti na ngayon ay may halong awa at panunumba. Pumasok ka, et. Doon mo malalaman kung ano ang totoo. Doon mo makikita kung paano ka namin tatanggapin. Mabigat ang bawat hakbang ni Anong. Parang bawat galaw ay nag-iiwan ng marka sa kanyang kaluluwa. Habang papalapit siya, ang mga pulang mata mula sa hukay ay unti-unting nawala. Napalitan ng kumikislap na asul na liwanag mula sa loob ng basement. Sa harap ng pinto, huminto siya. Hawak ang malamig na kahoy. Ramdam niya ang tibok ng puso niya, mabilis, parang sasabog. Sa likod niya, naroon pa rin ang mga walang mukhang katawan. Nakaluhod, naghihintay. Naroon din ang kanyang ina, nakamasid, walang ekspresyon. At sa itaas ng pinto, nakabitin ang maskara ng kon. Ngayon ay hindi gumagalaw. Pero ang mga mata nito'y nakatutok lang sa kanya. Parang naghihintay sa susunod niyang gagawin. Huminga siya ng malalim. Pinikit ang kanyang mga mata. At dahan-dahang itinulak ang pinto. Isang malamig na hangin ang agad na lumabas. Dala ang bulong ng libo-libong tinig na sabay-sabay nagwiwika. Maligayang pagbalik, Anong. Pumasok si Anong, mabigat ang bawat hakbang. Ang sahig ng basement ay malamig na bato. Basa, madulas, at amoy ng kalawang at bulok na laman. Sa loob, nakapaligid ang mga kandilang nag-alab ng asul. Nagbibigay ng liwanag na parang mula sa ibang mundo. Sa gitna ng silid, may altar na kahoy. Puno ng lumang larawan ng mga taong hindi niya kilala. Lahat may mga mata na pinunit o tinakpan. At sa paanan ng altar, naroon ang laruan ng kanyang kapatid. Ngayoy buo na, makintab, tila bagong-bago, parang walang nangyari. Lumapit siya, nanginginig. At sa bawat hakbang, naririnig niya ang mga tinig. Mas mahina ngayon, mas malinaw. Hindi sigaw, kundi parang dasal.
Mga salitang day na paulit-ulit. Mga dasal ng mga kaluluwang nawala at hindi natapos. Sa likod niya, muling lumitaw ang kanyang kapatid. Payat pa rin, duguan, pero ngayon ay maamo ang mukha. "Naalala mo na, ete," bulong nito. "Hindi mo ako sinaktan. Pero hinayaan mong masaktan ako." Tumulo ang luha ni Anong. Ang alaalay bumalik. Ang takot, ang iyak, ang pagtakbo niya palayo. Habang iniwan ang kanyang kapatid sa likod ng nakasarang pinto. Hindi niya pinatay. Pero hindi niya rin iniligtas. Ang maskara ng kon sa itaas ng altar ay gumalaw. Dahan-dahang bumaba, at tumapat sa mukha ng kanyang kapatid. Sa isang iglap, lumusot ito at nagsanib sa bata. Ngayon, ang kapatid niyang nakaharap sa kanya ay may dalawang kumikislap na mata, isa pula, isa asul. "Hindi na ako bata, Et. Ako na ang bantay ng lahat ng iniwan." Habang nagsasalita, ang altar sa gitna ng silid ay nagliyab ng apoy. At mula roon, lumabas ang mga mukha ng kanyang ina at ama. Parehong walang buhay, parehong nakamasid. "Ngayon, Anong," bulong ng kanyang kapatid. Ang tanong, sasama ka ba sa amin? O iiwan mo na naman kami? Naiwan si Anong, nakatayo, luhang nakatingin sa altar na nagliliyab, at sa mga matang naghihintay ng kanyang sagot.